Kung may makakausap kang magulang, madalas na sasabihin nila ay kahit kami na lang ang magkasakit, huwag lang ang anak namin. Kaya naman labis ang pag-aalala ng isang nanay dahil kasisilang pa lang ng anak niya ay may malubhang karamdaman na agad si baby. Paniwala ng nanay dahil ito sa pagkakaroon niya ng urinary tract infection o UTI. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Iwasan na magka-UTI lalo na kapag buntis. Yan ang paalala ng isang mommy mula Pampanga matapos magkaroon ng sepsis ang kanyang baby. Nasa 3 milyon na ang views ng video na ito, 5 araw pa lang mula nang i-post ni Mommy Jewel sa TikTok. Ibinahagi niya rito ang karanasan niya bilang ina na dumaan ang bagong silang na anak sa tinatawag na neonatal sepsis. Ito ay infection sa dugo ng mga sanggol na isang buwan pababa. Sa kaso ni Mommy Jewel, may urinary tract infection daw siya habang ipinagbubuntis ang pangalawang anak. Dalaga pa raw siya, may UTI na siya. Pero mas lumala noong nagdadalang tao na siya.
Nangyari po kasi sa akin, kahit iniiwasan ko yung mga bawal nun, yung mga soft drinks, kape, tsaka maalat na pagkain. Kahit tubig lang iniinom ko, yung problema po kasi sa akin, di po ako umiinom na maraming tubig.
Naggagamot naman daw si Mommy pero hindi raw ito nawala sa kanya.
Eh, yung UTI ko po kasi is sobrang taas po. Nung pagkalabas po ni baby, may sign po siya ng sepsis.
Ayon kay Doc, posibleng may sepsis ang sanggol kung ito ay matamlay, ayaw dumede, nagsusuka at bloated ang tiyan. Lahat yan nakita sa baby ni Mommy Jewel. Pero paano nga ba nakukuha ng sanggol ang sepsis?
Karamihan kasi yan, yung bacteria niyan, galing din po yan sa mother. So, pero hindi lang po UTI ang cause ng, kung may UTI ang mother, pwedeng may ubo ang mother or may lagnat yung mother or yung kanyang bag of water na pumutok more than 24 hours, pwede rin pasukan ng bakterya yon at pwedeng mapunta sa baby.
Mabuti na lang at agad nagamot si baby.
Nakita ko pa talaga actual kung paano po siya sinuwero. Kaya iyak po ako ng iyak no, and sobrang guilty ko rin po kasi alam ko may fault po ako doon. And ayun po, nagsisisi po ako, nagsusorry po ako sa kanya.
Nitong Sabado makalipas ang 7 araw sa Neonatal Intensive Care Unit, naiuwi na ni Mommy Jewel ang kanyang baby.
Gusto kong maging lesson din po sa iba yung karanasan ko kasi bilang mami po, dapat po talaga maging aware po tayo sa mga kinakain natin. Dapat po maging healthy po tayo.
Paalala din ito, kahit isang buwang gulang o higit na ang sanggol, posible pa rin silang mahawa ng sepsis o di kaya makakuha nito dahil sa maduming kapaligiran. Kaya bantayan po natin sila ng maigi. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Posibleng hindi na matupad ang pangarap na maging pulis ng mga aplikanteng may tattoo. Ipinagbawal na kasi ito ng PNP sa kanilang mga personnel. At ang kasalukuyang pulis na lantad o visible ang tattoo, inabisuhan ng dapat itong ipatanggal. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal Mary Mon Reyes.
Astig kung tingnan ang mga taong may tattoo. E paano kung ngayon pinaalis mismo ng PNP ang mga visible tattoo ng kanilang mga pulis? Iba-ibang marka sa katawan, iba-iba rin ang kahulugan. Kahit masakit, oks lang. May marka lang sa katawan ang mga espesyal na tao o pangyayari sa buhay. Kaya hindi katakatakang kahit mga pulis, merong ding tattoo. Pero sa direktiba ng Philippine National Police, lahat daw ng uniformed at non-uniformed personnel nilang may tattoo sa visible area tulad ng mukha, leeg at braso, dapat nang ipatanggal. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, dapat ay ideklara ng mga officers kung mayroon silang mga tattoo at mangako na hindi na magdadagdag.
Remember po, pag kami po ay pumasok sa serbisyo, meron po kaming oath of office. Nakalagay po doon, dapat ay i-maintain namin yung isang reputation that speaks well of the organization. Remember,
Para raw ito sa disiplina, kaya mayroong boundary pagdating sa right to expression tulad nito. Ayon sa isang nakausap natin, madalas daw ng mga religious pieces o tanda ng mga kaanak ang ipinapatato ng mga pulis. Pero kung nakalitaw nga yan, dapat na raw talagang alisin. Pwede itong gawin sa pamamagitan ng laser tattoo removal. Ang presyo naglalaro sa 2,000 pataas. Pero may mga dapat daw munang tandaan at sundin bago ipabura ang inyong tattoo.
Pag ipapatanggal po nila, dapat po, wala po silang ganong gagawin heavy exercise, mga ganun. Katulad ng mga workouts. Saka bawal rin po kasi pag tattoo removal po, bawal pong ma-expose sa araw. Mga 2 to 3 weeks po yung healing period ng tattoo removal. Kasi prone po yun sa infection, katulad ng saka prone rin pong mag-keloid.
Sabi nga, form of expression ang tattoo. Kaya paulit-ulit ding paalala ng mga meron nito, hindi porket meron silang tattoo ay masasama na silang mga tao. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Bus lane, bike lane, ngayon naman motorcycle lane. Yan ang pinag-aaralang idagdag ng Transportation Department sa EDSA para labanan ang matinding traffic. Ano naman kaya ang tingin ng mga pops nating riders dito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Sa tindi ng traffic araw-araw, lalo na sa EDSA, tila naging normal na makakita ng mga motoristang pasingit-singit sa daan, makausad lang. Pero inaasahang magbabago yan sa pinaplanong motorcycle lane ng Department of Transportation. Karaniwan na ang ganitong eksena sa EDSA. Halos usad pagong ang biyahe, lalo kung rush hour. Kaya marami na ang gumagamit ng motorsiklo. Mas maliit, kaya madaling makasingit. Sa datos ng Department of Transportation, bawat araw, nasa 170,000 na motorsiklo ang dumadaan sa EDSA. At ayon kay Transportation Secretary Jamie Bautista, karamihan ng lane sa EDSA, kinakain daw ng motorsiklo. Kaya naman ang naiisip na solusyon ng Transportation Department, gumawa ng motorcycle lane. Plano yang itabi sa bike lane. Inaasahang mababawasan nito ang bilang ng didisgrasyang rider.
Marami pong aksidente na kinasasangkutan ng motorcycle riders, kaya dapat po maisaayos yan.
Ang ibang nakausap ko na hanap buhay ang pagmamotor, suportado ang motorcycle lane sa EDSA.
Mas maganda po yun kasi para sa amin, sir, yung kaligtasan namin, especially sa mga pasahero namin.
Pero may ibang nangangamba kung rerespetuhin ba ng ibang sasakyan ang motorcycle lane dahil sa karanasan nila, hindi naman daw ito nasusunod.
Problema kasi, kunyari nangyayari sa Commonwealth, may motorcycle lane kami pero hindi sa amin exclusive. May mga dumadaang kotse, may dumadaang bus. Kaya lumalabas kami sa linya.
Pero maliban dito, kalaban pa nila ngayon ang tindi ng init ng araw. Kaya naman hindi nila maiwasan ang makipagsiksikan.
Sobrang init na, lalo, lalo sa amin, sobrang init. Tutok-tutok kami sa araw. Kailangan din namin papunta sa paroroonan namin ng medyo mabilis. Hindi nga, kaya medyo sumisingit-singit kami.
Siyempre, ang motor, pag ganyan traffic ni sir, magsisingit-singit na yan.
Magkaroon man ng motorcycle lane o hindi, safety palagi ang dapat nating i-priority. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.